Ilang kabataan sa isang sityo sa Cagayan de Oro City ang hindi na nakapagtapos ng high school at nag-asawa na ng maaga. Napagod na raw kasi sila sa paglalakad ng labinlimang kilometro araw-araw papunta sa kanilang paaralan at pabalik sa kanilang mga bahay. Makibalita tayo kay Bresil Kempis ng G M A Northern Mindanao.
Siya si Rosie Minister, isa sa mga lumahok sa Brigada Eskwela sa Manay Elementary School sa Barangay Tignapoloan, Cagayan de Oro City. Sa edad na twenty, may dalawa na siyang anak, isang sanggol at isang magi-grade one na sa pasukan. Labindalawang taong gulang at nasa first year high school si Rosie nang mabuntis ng kaklase na siya ring napangasawa niya. Hindi na siya nakapag-aral ulit. Kwento ni Rosie, nag-asawa na rin ang iba pa niyang kaklase.
Naminyo na gyapon.
Parehara mo.
Oh.
Maaga raw silang nag-asawa dahil sa simpleng dahilan. Napagod silang pumasok dahil sa araw-araw na paglalakad papunta sa paaralan at pag-uwi sa kanilang bahay.
Kay layo ba ko eskwelahan ba? Di man sad makaagwanta kung sige baklay sa di.
Mula sa bahay nila Rosie, labinlimang kilometro ang kailangang lakarin para marating ang kanilang paaralan. Walang sasakyan sa lugar.
Hindi man nato lagi mabutan ang atong anak og dili mo eskwela.
Ayon sa principal ng Manay Elementary School, sa tatlumpu't pitong mag-aaral na gagraduate sa kanilang paaralan, labinlima hanggang dalawampu ang hindi nakakatapos ng high school. Ang ilan sa kanila, di pa nga raw nakatuntong ng second year.
Maghahaponan si
Ang naranasan ni Rosie, ayaw raw niyang mangyari sa kanyang mga anak, kaya ginagawa niya ang lahat para makatapos ang mga ito ng high school. Hiling lang niya at iba pang magulang sa kinauukulan makapagtayo ng paaralan malapit sa kanilang pamayanan.
Gusto gyud kayo among mga bata nga mag-eskwela nga gabii na mga kauli usahay. Unya critical ba nang diya sa unahan.
Pabutang og eskwelahan nga duol ba para dili bitaw makabaklaya og layo.
Ayon naman sa DepEd, sinusuri na nila ang problemang ito.
Kinahanglan pa na sa additional nga uh, funding, additional nga papilis, pero ang opisina sa atong uh, DepEd Cagayan de Oro City maningkamot gid na nga ma-address nga concern na karon pagsugod sa klase.
Bresil Kempis, Nagbabalita, Pilipinas.